Minsan talaga hinahayaan na lang natin na masira yung hinog na saba. Kaya naman ngayong araw na ito ay gagamitin natin ito for another merienda recipe na magugustuhan ng inyong mga chikiting. Meron tayo dito ng tatlong pirasong malalaking hinog na saging na saba. At i-mash lang natin ito. Vanilla essence, one teaspoon. Konting asin. So, haluin mo muna natin yung mga liquid. At ngayon ay itatabi lang mo muna natin ito. Para naman sa ating dry mixture, two cups ng all-purpose flour, two teaspoon ng baking powder, at half teaspoon ng ating baking soda. At sa palengke, ang tawag nila dito ay negro or dark brown sugar. Maglalagay lang ako kahit mga one fourth cup. Okay, haluin lang natin muna. Diba? Napakadali. Next, kalahati lang muna natin ilalagay dito yung ating dry mixture at haluin natin. Kapag naging ganitong kalapot, syempre hindi nakakayanin ng ating uh, kutsara. Kaya naman, ay sandali lang, may nakalimutan tayong isa pang ingredient. Ayan, maglalagay tayo dito ng cinnamon powder, mga one fourth to half teaspoon. Konti lang guys kasi matapang yung lasa ng cinnamon. At kapag ganito ng kalapot, super lapot na talaga, ilalagay ko na rito yung ating uh, dry ingredients. Again, one fourth lang nito. O konti-konti lang. Lagyan na natin the rest pang dry mixture. Mm-hmm. At syempre, para mas maging milky pa itong ating uh, napakasarap na merienda, powdered milk, full cream milk, half cup. At kapag naging ganito na kalapot yung ating mixture, pagpahingahin lang muna natin ito at lagyan ito ng takip habang nagpapainit tayo ng ating mantika. Okay, so check natin yung ating oil kung mainit na. Okay, so sige pa. Again, check natin. Ayan, at bumubula-bula na, nasa medium heat lang ako. Yung iba naluluto na ay tanggalin na natin. Okay, tanggalin na natin yung iba pang naluluto dahil hindi sila pantay-pantay o sabay-sabay na naluluto. Siyempre, bubudbaran natin ito ng powdered milk.
And now it's done, our napakasarap, masustansya, milky saba balls. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong klaseng saging ang ginamit natin dito sa ating napakasarap na merienda? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section. Tara na guys, kain po tayo ng ating napakamasustansya, napakasarap na merienda na gawa sa saba. At milky milky pa, nako, magugustuhan to ng mga chikiting. Kain po tayo. Mmm. Ako. Para silang umiinom ng gatas. Ang sarap. Diba? Mm. So yun po guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!